Yeah,
Yeah, it's the car.
So, magandang umaga mga brad, no? Ngayon po ay magbibigay tayo ng wheelchair sa isa nating beneficiary, no? May cerebral palsy, medyo mabigat ang kanyang kondisyon kasi inuuntog niya na yung sarili niya. So, may hinahanda po tayong wheelchair ngayon at para maiwasan yung mga gano'n, no? Nagkakaroon siya ng mga sugat sa pamamaga ng mukha, no? Meron pong ihanda ang Wheels for a Cause na padding po sa mukha. So, ayan po yung padding sa mukha, no? Ilalagay sa mukha niya, sa ulo niya, no? Para kahit iuntog niya ay hindi siya masusugatan, masisira. So, tara mga brad. Ibigay natin itong regalo natin sa ating beneficiary. So, mga brad, no, yung ating beneficiary na may cerebral palsy ay maraming sugat ang mukha niya, kauntog niya, kauntog. So, meron tayong ibibigay na wheelchair. Reclining wheelchair ang ibibigay natin sa kanila kung saan pwedeng humiga-higa yung ating beneficiary. So, hindi na siya mauuntog sa mga gilid-gilid kasi meron ng helmet na magagamit. So, tara mga brad, samahan nyo kami. Tamo natin yung lugar, no? At kakamustahin muna natin, alamin muna natin yung sitwasyon niya at saka natin susurpresahin. Kasi sinabi lang natin na i-interviewin natin, kakamustahin natin, no? Hindi nila alam na may regalo tayo. So, tara mga brad, punta tayo doon. Tao po. Ano pong bahay ni Ate Flor de Lisa? Ah, dito. Oh, ang bigat, no?
Isa kay Alexa yun, sa wheelchair.
Uy nga po, nalito nga po ako eh. Ah, Opo.
Sir, yung isa sa kanya. Pinainom ko siya ng gamot. Pina-check up ko siya kay Doc Chavez.
Opo.
Eh, kaso parang nagwa-wild siya lalo.
Oh, karamihan ng pag nabibigay namin, ganun talaga. Nag-wild dahil masaya-masaya siya o talaga nang nag-wild lang dahil talagang ano. Pero
Pero siya iba ang pagka-wild niya po, talagang paikot-ikot sa loob ng bahay namin. Tapos sinasaktan niya
Oh, anong nagiging solusyon niyo para hindi siya masaktan?
Ginagawa namin, minsan tinatali ko na lang niya.
May gano'n, no? Nakita namin iba tinatali talaga.
Tapos ngayon, okay na yung behavior niya, pinista ko siya ng gamot. Kaso, pinagagalitan naman ako to kay Doc Chavez. Kailangan daw dire-diretso yung
Oo. Ano naging problema? Bakit hindi nagdire-diretso ng gamot?
Kasi nga kapag nagtitake siya ng gamot, nagwa-wild siya.
Ah, oo.
Kaya ako ninenervyos ako.
Ah.
Kasi may PWD ID naman kami.
Kaya binubuhat pa kasi, kaya kailangan na, ano, mula sa mga kasamahan ko sa Wheels for a Cause. Parang gusto nila ngayon na po ibigay ang wheelchair.
<laughs> Akala ko December.
Ah, oo. Ngayon na po, para ano,
Akala ko December pa eh.
Ngayon na, ngayon natin ibigay yung wheelchair. Para ano, patuloy na natin.
<laughs>
Ngayon natin ibigay para ang tagal pa ng December eh. Oo. Ito po ang opo, ito po ang grupo ng Wheels for a Cause. Si Ma'am Rodaline, Sir Nico, Sir Roel, saka si Sir Douglas.
Thank you, sir.
Dito lang po siguro, sir.
Akala ko
Dito po tayo. Sir Douglas po.
Hi, sir. Thank you, thank you po. Ganda na ng wheelchair, kuya. Wow. Ganda.
Reclining wheelchair po para po kay Kay Nerland.
MJ, Nerland.
Opo. Eh, ngayon po ay nalaman namin na nasasaktan yung mga ulo, yung mga peklat nga eh, no?
Sinasaktan niya ang sarili niya.
Opo. Eh, ito po ay napag-isipan lang namin ng Wheels for a Cause team na paano susuportahan yung ulo niya pag binubunggo. Ito po ay naisip lang po namin, ha? Kung makakatulong po sa kanya. Opo, naglagay po kami ng helmet na goma na ano. So sana na pag talagang nagwawala siya at talagang naka-wheelchair, pwede niyo ilagay ito kung sakaling ano, kung okay sa kanya, ha? Opo. Kaya kasi tinuntog niya sarili niya, hindi na siya mag-ano.
Thank you so much.
Ayan, oh. Ayan, oo. Okay, okay.
Wow.
Pogi naman na binata.
Oo. Yan. O, dito, papwestuhin natin siya rito.
Halika na.
Sir, ano?
Ah, okay. Ganda ng wheelchair niya. Wow!
Yan. So, ito pong wheelchair na to ay naka-design po ito na pwede siyang humiga-higa po.
Ay, na,
Nahihiga po ito. Mamaya po sasabihin po namin sa inyo, no? Para kahit nasa wheelchair lang siya, pwede siyang humiga. Hindi niya siya ialis dito sa higaan. So, ayan po, kahit galaw-galawin niya yung ulo niya, ayan. Gitna natin. Yan, oh, yan, okay na siya. Hindi na siya mauntog-untog. Pag ito na, pag nagwawala lang naman, no? Gusto mo? Gusto mo?
And then, let's recline it so they can see.
Okay.
Yan. So, na-adjust pa siya, nahiga pa siya. May ibibigay po si Sir Roel na kaunti lang pong ano, talaga pag ko ng wheelchair, meron po kami mga konting tubig sa bigas. So, sige po kay na, ate.
Thank you po. Thank you, sir.
Opo.
Okay.
Ah, ayan, yan. Yan. Ngayon po ay bukod po sa wheelchair, yung lahat ng mga NGO namin po, no, lahat ng mga grupo namin ng Force Multiplier, nag-iipon po ng mga barya, mga 25 cent. Iniipon po namin lahat yon at papalit namin sa bangko. Hinati-hati po namin sa mga binibigyan namin ng wheelchair o mga beneficiary po. So pagkapasensya niyo po ang maliit na amount po na ibigay namin sa inyo. Maliit na tulong pero kahit paano baka may gustong bilhin si Nerlan. O, eh mula sa Barya Mo Kalusugan Ko project po.
Nakatawa na siya. Thank you po.
Ayun ah.
God bless you all.
Ah, ito, bigyan natin sa kay ano. Ayan oh.
Ay, ang galing naman.
Yan.
Pogi na ni Eke, makakagala na kami. <laughs> Oh, hindi
Hindi na siya nakapapasok, no? Bakit nga? Bakit po?
Pinisa ko po niya.
May speed dito eh.
Dapat sa ano na po kami, sa fence. Pinahirapan na nga po sa kanya.
Ah, kasi hindi na siya elementary, ganon. Ah, mahirap na nga. Kasi kala ko dito lang sa... Kala ko hanggang sa lumaki, dyan lang sa elementary school, hindi pala.
Pinalilipat na kami sa fence.
Bibigyan ng tulong, no? Hindi nagtatapos dito yung tulong binibigyan namin. Kung talagang pagkakataon, babalik kami ito para kamustahin siya at kung may pagkakataon talaga na tingnan ay magbigay pa ng dagdag na tulong o ibang tulong pa. Huwag kayong mag-alala kasi minomonitor din naman namin at tinitingnan namin ang pwede pang tulong na ibigay. O, sa dami lang po talagang humingi ng tulong. Alam niyo yung comic, ano, yung kwento ni Rapunzel? Yung mahaba ang buhok? Ganun kahaba ang humingi ng tulong po sa amin.
<laughs> Ang dami na.
Opo.
Viral na po, ano?
Oo, opo, opo. O kasi nung walang wheelchair, di na talaga mailabas. Nakakulong lang kasi walang magamit na wheelchair, no? So, mga brad, no? Makakalabas uli si Nerlan, no? Medyo matagal rin siya di nakakalabas kasi nga walang wheelchair, bubuhatin siya. Medyo mabigat, no? Ngayon, makakapagpa-araw na uli siya, makakapamasyal na uli siya kasama ng kanyang nanay. So, salamat mga brad. Salamat ang sa pagsuporta sa Wheels for a Cause team.
Sige, bago kami umalis, pag-pray na. Lord, salamat po sa araw na ito. Araw ng biyaya.